Dagdag-ingay pulitika yan na hindi natin kinakailangan sa panahong ito. In fact, yung ating NEDA Secretary mismo, 2 or 3 days ago, nagsalita na na yung bangayan at ingay kaugnay sa People's Initiative at Chacha ay hindi maganda para sa mga negosyante na pumasok dito.
Hmm.
Marahil maghihintay, manonood muna at mag-aabang sa kakahinatnan nitong ingay politikang ito. Mas umingay pa nga kagabi nung tumayo mismo ang dating Pangulo laban sa People's Initiative. Kasama na yung ibang maanghang pangsalitang binitiwan niya.
Mhm. So kung hindi ito makakatulong sa sitwasyon natin ngayon, how do you wish to end this issue, this conflict?
Well, simple. The president should rein in his political ally and cousin na tigilan na ito.
Hmm.
Kung mapapansin mo yung mga problema na nadadanasan ni Pangulong Marcos, hindi naman nagmumula sa kanya eh. Yung bangayan, di umano sa pagitan nilang dalawa o tampuhan ni Vice President Duterte, nanggaling din naman sa Kamara nung tinanggal ng Speaker ang confidential funds niya.
Mm.
Mhm, hmm.
Yung kay Pangulong Duterte, nag-ugat pa rin sa Kamara, ano nga pinaimbestigahan ng Speaker ang SMNI at sa kalaunan ay sinuspinde indefinitely. At ngayon, itong pangatlong kinakaharap niyang hamon, nanggaling pa rin sa Kamara at sa Speaker ang rason kung bakit nagkakaroon ng ganitong ingay sa politika. Hindi naman lahat yan nagsimula kay Pangulong Marcos. Pero ang kailangan niyang gawin bilang Pangulo, bilang leader ng ating bansa, bilang pinakamataas na opisyal, kaalyado niya, kamag-anak niya, is to rein him in and to make him follow the line that he wants to follow as the president of the entire country.
Mhm.
Binoto man siya o hindi.